Hello everyone! For today, i-explain ko po kung bakit nagbabawas yung watch time natin, yung likes, yung comments, and mga views natin. Kahapon yun, May seven, May seventeen, kung napapansin nyo. Alam ko merong ibang nakakapansin sa inyo kasi marami ang nagtatanong kung bakit doon sa live ni Kuya Breederhoods, marami nagtatanong kung bakit nababawasan yung views. Eh, sanay na tayo na nababawasan yung subscribers. But this time, kahapon, talagang views, uh, min-, watch time minutes, subscribers, likes, comments, ayan, nababawas siya lahat. So, nagtatanong tayo kung ano yung totoong dahilan. Hindi natin alam. So, kasi halos lahat, uh, I think eighty percent of us ay naka-cellphone pag araw, no? So, siguro nag-, nagla-laptop lang tayo, nagko-computer pag sa gabi kasi portable ang cellphone. So, hindi natin nakikita yung mga, uh, YouTube issues, kung ano ba talaga mga problema sa YouTube. So, ito ipapakita ko sa inyo ngayon ang totoong dahilan kung bakit nagbawas yung ano natin, watch time view, uh, watch time minutes, watch views, um, likes, comments, uh, subscribers, at iba pa na problema na nitong May. So, ayan, sundan niyo lang ako, ipapakita ko sa inyo ang dahilan. Ayan, ipaliwanag ko po kung bakit, ano, kung bakit nagkaroon, sino ba sa inyo ang katulad kong bumababa ang watch time, uh, minutes and then yung watch, watch views, pati yung subscribers. Kahapon, sobrang dami po ang nabawas sa akin. So, yung watch time ko na dapat nine thousand K, nagiging eight four na lang. And then yung views ko na dapat, ano, uh, malaki na rin yun eh. Mga four, four eight yata or four nine, mag, mag-ongoing to five, uh, five thousand views na siya. Nagiging four point K, four point three K na lang. So kahapon, lungkot na lungkot po talaga ako. Pati yung subscribers na yan, bumagsak po siya kahapon ng, kasi kahapon is dapat ano na ako eh, two thousand eight, two thousand two hundred eighty na ako kahapon. Tas nagbawas siya ng seventeen. Nagbawas siya ng seventeen subscribers. Tas bumaba ako hanggang two six nine. Doon talaga ako nalungkot. Sabi ko, ano nangyari?
So, ayan nga. Kahapon lang ay ano, ang laki ng binawas na dapat watch time views is nine thousand, uh, watch time minutes is nine thousand K na. And then the views, almost mag five thousand na rin. And then the subscribers, siguro aabot na. <laughs> Ang daming nabawas, like seventeen or fifteen subscribe, subscribers yung nabawas. So, na, nalulungkot po talaga ako. Nakakalungkot na hindi ko alam kung ano talagang nangyari. So, ito, kahit tingnan natin sa, ito, sa analytics. So, doon ako nag, nag-check kung bakit, ito, bakit merong, <laughs> itong May nine, May, May eight to ten, ayan, data temporarily unavailable. So, dyan ako na ako, sabi ko, akala ko naman kung ano nangyari talaga, bakit gano'n na, pati kung ano kasi kung nagbabawas lang ng subscribers, alam na natin yung dahilan. Pero pag ano yung views, pati yung ano watch time minutes, parang nakakapagtaka na bakit pati ganun ay nababawasan. So, ito yung dahilan niya. Yung data temporarily unavailable po sa YouTube. And then kasi pag nagsi-cellphone po tayo, wala, wala, hindi natin makikita kung ano yung mga issues sa ano YouTube, no? Andito sa baba, andito yung mga YouTube issue, issues. So, ayan, oh. Ito, issue saving changes to shelves, playlist on. Ayan, so meron ditong nakasulat. Oh, ayan. You may have experienced some issues recently when saving changes to your custom shelf and playlist on your official artist channel. Though this issue is now resolved, any changes made between April twenty-ninth and April thirtieth may not have saved. So, yan, oh, basahin nyo na lang, andyan yung, ano, yung dahilan. So, check nyo na lang yung mga, may mga video na ina-upload nung April twenty-nine and April thirty. And then, punta tayo sa second, ano, Y T A revenue. Ito yung mga dapat nag, may mga sahod. So, ito yung dahilan ng ano, data unavailable nung May one onward. So, ayan, na-fix na daw pala. So, pero yung ano, ayan, basahin na lang as of five May one, creators were not able to see some revenue data in Y T A. So, yung mga na sumasahod na. Pero, ano, may kulang yung data nila nung May one. Pero, this has been partially Fixed. So, five two and onward has been restored na. So, yung May one na lang yung problema. So, siguro maraming nagtataka about sa revenue nila na bakit ano, bumaba or what, or ba, dapat ganito, dapat ganyan, dapat ano na five hundred dollars, bakit, bakit nagiging four hundred dollars na lang. So, ito po yung dahilan kung bakit bumaba. So, and then the next one ito, sa ating mga uh, maliliit na YouTuber na nagtatanong, kasi ako rin, isa rin ako na nagtatanong kahapon na walang nakasagot kung bakit yung view ko, yung, yung, yung uh, watch time minutes, yung watch views ko, yung subscribers ko, bakit nga ba nagbabawas? Ang laki ng binawas. So, nakakalungkot kasi sobrang laki ng binawas kahapon. Sabi ko, ano bang problema? So, ito pala yung problema. Ayan, di, hindi kasi makikita sa cellphone. Kasi nagsa-cellphone na ako sa YouTube, uh, computer, paggabi lang ako nagbubukas. So, ayan. Ayan, since May seventeenth, kahapon nga yun. Ayun, may mga missing activity nung May nine in YouTube Analytics. So, activity data for May nine is unavailable sa creator, sa YouTube beta, and sa ibang mga channel reports from the A P I. So, ayan. This includes metrics like views. So, ayan na, yung mga uh, kinalulungkutan natin kahapon. Alam ko may mga kasamahan akong nalulungkot dahil doon sa live ni Kuya Brotherhood, and may, may nagtatanong din. Ako rin nagtatanong. So, ayan. Nagbabawas yung watch time, yung likes, pati comments. So, this issue affects all channels. So, hindi dito nakasali yung subscribers, pero ang laki ng binawas kahapon ng subscribers sa akin. Like seventeen subscribers. So, hindi ko alam kung ano talaga yung uh, dahilan kasi hindi dito napasali yung sa subscribers. Pero siguro kasali na yun. <laughs> This issue affect, affects all channels. Ayan, lahat pala tayo. We're aware of this issue and we're going to resolve, we expect to resolve this issue in the next week. So, next week pa pala. <laughs> So, ano, wag na tayong mag-alala kung bakit ano, wag na tayong mag-alala kung bakit uh, nagbawas yung ating mga views, mga watch time. Siguro next week ay maibabalik na yung mga nabawas. So, ayan, matatanggalan na tayo ng ano, pag-aalala.